What's up again, mga kabeshi? Welcome back sa aking video, mga kabeshi. No? So meron nga sa ating nag-PM dito at nagtanong, no? Ito yung tanong niya, paano patitibayin ng isang relasyon lalo na kung LDR? Nako. Ayan, isa sa pinakamahirap na relasyon, no? Yung tinatawag na long distance relationship, no? Mga kabeshi. Ayan, so magbibigay lang tayo ng payo kay madam, no? Ayaw niya magpabanggit ng ano niya, ng name niya. So, ito yung question niya. So, hindi na lang para kay madam, sa mga nagbabattle ng LDR, no? Lalong-lalo na sa ating mga kapwa OFW. So, yun po mga kabeshi, no? Ang pagiging LDR, mga kabeshi, alam naman nating lahat na kapag lack of communication talaga tayo sa partner o sa karelasyon natin talaga, is nagkakaroon yan ng kompleksyon. So, para sa akin, no, direct to the point na ito, para sa akin, hindi talaga madali. Pero, alam niyo mga kabeshi, para pagtibayin niyo yung relasyon ninyo, kailangan talaga communication. Kasi kung walang communication, mga kabeshi, yung isa nakahanap ng komunikasyon sa iba na hinahanap niya sa'yo, no? So talagang mag-aano yan, tatawag nito, talagang mag-i-split kayo niyan kasi nga yung communication, napaka-importante yan, lalo na pag LDR, lalo na pag OFW, no? And then, understanding, no? Kailangan may understanding tayo and then at the same time, honesty, no? Kasi yung tatlo na yan, hindi talaga pwedeng hindi mawala yan. Kasi pag hindi ka honest sa karelasyon mo, no, hindi mo masasabing mahal mo ito. So, for me, ang may advice ko lang sa mga nakikipag-battle ng long distance relationship, keep your communication alive. Kailangan buhay talaga yan. Kailangan meron kayong schedule kung kailan kayo nag-uusap, no? Kailan kayo, yung magiging routine. So, kailangan may mga routine kayo na pinag-uusapan na, "Oh, ito yung schedule natin, ito yung pag-uusap natin." No, so, alam niyo na yung routine ninyo. Alam nung isa kung anong expectation niya, anong oras, no, na para makausap ka niya. So, ayun, napaka-importante talaga communication and open communication. Talagang para mapanatili niyo yung burning love, no? And then that's the same time, hindi maghanap ng iba si partner. Pero alam niyo mga kabeshi, bihira talaga ang nagtatagumpay din, no? Ito real talk din. Bihira ang nagtatagumpay na relasyon sa pag LDR, no? Kasi syempre, Alam niyo na, iyan ang pinakamahirap. Pero for me, advice ko is communication and maging honest lang kayo sa isa't isa. Kasi kung may honesty sa isa't isa, dun naki-keep yung tinatawag na pagmamahalan. And of course, respect each other, no? Give and take at the same time, kailangan, dahil malayo kayo, kailangan yung understanding hindi dapat mawala yun. So nagsisimula lahat yun dun sa communication. So pag walang communication, pag LDR na ang pinag-uusapan, mabubuwag po ang isang relasyon pag walang matibay na komunikasyon sa isa't isa. So yan lang po ate, sana nasagot ko yung tanong mo. And of course, I hope na nakatulong din kahit papaano. Sa mga expert dyan, please comment down below kung ano yung ma-advise nyo kay ate. No? Alam ko may mas magaling pa dito na mag-advise kaysa sa akin. So, yun lang po in my part. So, yun lang po mga kabeshi. Thank you so much.